Mayong hapon ako si Gertrude Charlotan, mag-asawa nga sakay sa motorsiklo patay sa makabunggo sa nasugatang atrak sa barangay Bitoon Haro, samtang duwapagit patay sa pagkarambola sa taxi bus kag jeep sa Santa Barbara, Iloilo. Mga aksidente na kuwaan sa CCTV. Si Kim Salinas na katutok live sa barangay Bitoon Haro, Iloilo City. Kim? <tinyo> nagresulta sa pagkautas ng apat kakabuhi ang magkatuhay ng aksidente sa dalan na nagluntad sa Distrito Sangharo, Kagbanwa, Sang Santa Barbara. Makitaan sa nga CCTV video ang paglabay sa isa ka truck sa kurbadahon niya dalan sa Barangay Bitoon Haro, Iloilo City. Pasado la 5:30 sang hapon sa Sabado, Pebrero 1. Mationtion, golpiada lang nga ng agaw sang linya ang motorsiklo kag nagbunggo sa truck. Gin kilala ang driver sa motorsiklo nga si Christopher Gulanes, 50 anyos sa barangay Cubayharo. Ang kasini, ang 48 anyos sa asawa nga si Salve. Lunsay gin sa kabuhi ang, ang mga asawa samtang ginamulong sa ospital. Apisar nga nakasuksok man ang mga iniisang helmet. Patal nga pila sa ulo ang naangkon sang duwa. Milagro naman nga nakaluwas ang lima ka tuig nga po, sang mag-asawa nga ila na patungan sa motorsiklo sang magluntad ng aksidente. Padayon ini nga ginabulong sa ospital. Suno sa iloy ni Salve, halin sa isa ka beach resort sa maragay kamangay Leganes ang yapata. Kag umaga at bangod nagtambong sa isa ka tililipon. Hindi sa Giyapon makapati ang iloy ni Salve sa natabo. Sa piyakang kinabuhi, magpunang Giyapon sila, magpinalanggara yung Giyapon silang aduwa. Bisan ngagin na dahil makan. Katang di dua. Temporaryo nga kapulisan ng truck driver nga si Alias Laser, 30 anyos, apang ginrelease man. Matapos nag ay ang magtimbang nga kampo. Hindi kita maka-aristo sang driver. Kiti ara sa saya, saya right of way sa natabong aksidente. Sa CCTV footage ngayon ay makita ng pagbunggo sang taxi nga ginamaneho ni Jomar Senrado sa bus nga ginamaneho ni Agosto Latosa nga paliko sa U-turn slot sa Maragay Bolong Este, Santa Barbara, Iloilo. Pasado alas 5 kay na sang aga. Bangod sang pagbunggo sang taxi. Nagabante ang bus kag nasa gaid ang nagapadulong nga di pasahero nga jeep nga may biyahe ni y. Iloilo nga ginamaneho ni Ryan Gandiola. Resulta, nagtabog sa dala ng pasahero nga si Jeric Huyo, 29 anyos nga nagakabit sa jeep bangod sa tabo, napatay ang biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, madasig ang pagpadalagan sa taxi nga padulong sa airport, samtang ang bus ang nagaliko pa kato na kuntani sa terminal sa Pavia. Ang PUJ, ang padulong man sa Iloilo City. Waiting na niya ang bus tani nga mag-clear ang way sa Pia. And then, so, then nag-impact lang sa likod ni ang taxi. Uh, sa strong sa impact mo nga nagkulay pagid ang basa ang uh, kaming uh, jeepney. Nahingagaw pa nga madala sa ospital ang driver sa taxi apang napatay samtang ginabulong. Pilaso naman ang duha ka mga pasahero sa jeep nga ginabulong pa sa ospital. Suno sa bus driver, naghatag ini sa lugar sa nagapadulong ang na jeep apang nakibot na lang ini sang naglinagapok na ang likod sa bus. Nagpundo pa ko eh, kaging clear ko ang sa right side ko nga ko. Kasi siya nagapadulong, tawaan ko sa jeep, kaso lang kibot lang ko lumagpok sa likod. Hindi no? ka na uh, pagkakupray sa grabe nga impact, mapaabang yung truck. Tamuto nga na kwa ko sa ulo pagin. Suno sa driver sa jeep, wala ini mga maabante ang baskag matamog ang nagkakabit sa nga pasahero. Kita ko mga dalag na, Gretso ano, Eh, pagdala na eh. Nagabante truck na. Gin kusturiya sa kapulisan ang tuwa ka mga driver samtang ginahulat ang desisyon sa pamilya sa mga napatay. Jert, liwat-liwat nga ginapahanom dom sa traffic enforcement unit sa ICPO sa mga motorista. Nga sigurohon na nga yara sa kondisyon ang salakyan na kagpatiman ang kaugalingon antes magbiyahe. agud malikawan ang kasubong nga makahalanusbo nga aksidente. Jert? Madam Mugid, nga salamat sa detalye. Kapuso Kim Salinas.